Batay sa kuha ng video noong February ten, twenty fifteen sa Petrolina, makikitang masaya ang pitong taong gulang na si Beatriz kasama ang kanyang mga magulang, ang ilang mga bata at ang napakaraming taong nakapalibot sa kanya. Dahil na mga panahon na yon, ang buong pamilya ng Mota ay dumalo sa isang graduation ceremony ng kapatid na babae ni Beatriz. Ngunit sa hindi inaasahan, ito na pala ang huling kuha ng kanyang huling mga sandali. Halika, alamin natin ang kalunos-lunos na nangyari kay Beatriz at kung nahuli ba ang gumawa nito sa kanya.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Beatriz Angelica Mota Ferreira da Silva, o kilala sa pangalang Beatriz, ay pinanganak noong February eleven, two thousand eight sa Juazeiro, Bahia, Brazil. Ang kanyang mga magulang ay sina Professor Sandro Ramilton Mota at Deputy Maria Lucia Mota. Siya ay may dalawang nakatatandang kapatid na lalaki at babae na sina Samira at Leandro. Ang buong pamilya ay naninirahan sa isang maliit na bukid sa kanayunan ng Juazeiro. Ang ama ni Beatriz ay isang English professor sa Colegio Nossa Senhora Auxiliadora, isang kilalang Katolikong paaralan sa Petrolina, na kung saan si Beatriz at ang kanyang nakatatandang kapatid na babae ay doon din nag-aaral kung saan nagtuturo ang kanilang ama. Kaya naman ang buong pamilyang Mota ay naging pamilyar sa paaralan na nabanggit. Noong gabi ng Huwebes ng December ten, twenty fifteen, sina Sandro at Maria kasama si Beatriz ay dumalo sa graduation ceremony ni Samira. Makikita sa footage na ang graduation ceremony ay dinaluhan ng napakaraming tao na ang bilang ay humigit kumulang na dalawang libo at limang daan. At mapapansin naman na ang pamilyang Mota ay nakasuot ng mga puting t-shirt na may print ng mukha ng nakatatandang kapatid na babae ni Beatriz. Sa mga panahon na yun, lahat ay abala, kasama na rin ang ama ni Beatriz na aktibong lumalahok sa seremonya. Si Sandro ay nagbibigay ng talumpati, nagpapapicture sa mga kasamahan at mga estudyante nito at kung ano-ano pang pinagkakaabalahan. Kaya naman sa mismong seremonya, madalas mapapansin na si Beatriz ay nasa pangangalaga ng kanyang inang si Lucia. Kung minsan naman ay makikita siyang nakaupo kasama ang kanyang ama at ang iba pang mga staff sa harapan, o kaya ay tumatakbo kasama ang isang kaibigan. At mga bandang ten P M, nagpaalam siya sa kanyang ina na kukuha lamang siya ng inumin mula sa isang kalapit na water fountain sa courtyard ng paaralan.
Matapos magpaalam, siya ay umalis upang pumunta sa binanggit niyang lugar. Gayunpaman, ilang minuto ang lumipas, hindi bumalik si Beatriz. Kaya nagsimulang hanapin ni Lucia ang kanyang pitong taong gulang na anak. Nang hindi niya mahanap, sinabi niya ito kay Sandro at nagsimula na ring maglibot-libot at maghanap-hanap ang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, nag-aalala na ang buong pamilya ni Beatriz, lalo na ang kanyang ama. Kaya nagdesisyon si Sandro na pumunta sa stage upang humiram ng mic ng sandali. Ayon sa kanyang pahayag habang inilalarawan ang suot at itsura ng kanyang anak, "Beatriz, hey my daughter, where are you? Hey Bia, everyone is looking for you." Kaya ang lahat ay naalerto at tumulong na rin sa paghahanap. Subalit lumipas pa ang ilang minuto, walang Beatriz ang nakita. Kaya ang lahat ay mababakasan ng pag-aalala, ang ilan ay sinisigaw ang pangalan ni Beatriz, ang iba naman ay umiiyak na. Sumapit ang oras ng ten fifty p m, nakita na ang hinahanap na batang si Beatriz. Ngunit sa pagkakataon na ito, imbis na matatamis na ngiti at maningning na mga mata ang makikita sa mukha ng bata, isang nakakadurog pusong itsura ang masisilayan ng pamilya. Dahil natagpuan ang wala ng buhay na katawan ni Beatriz sa isang storage room sa likod ng lumang aparador. Ang kanyang katawan ay may saksak sa dibdib, itaas at ibabang paa. Na ayon sa autopsy, siya ay nagtamo ng apatnapu't dalawang saksak na tila mumunting katawan ni Beatriz ay dumanas ng matinding karahasan. Samantala, nakita naman ang kutsilyong ginamit malapit sa katawan ng bata. At batay sa pag-imbestiga, ang lugar kung saan nakita ang bangkay ni Beatriz ay hindi ang lokasyon kung saan nangyari ang krimen at hindi nila matiyak kung saan talaga naganap ang pagpatay. Pinaniniwalaan na pinatay si Beatriz sa isang ballet room na malapit sa water fountain area. Kaya nga ang konklusyon nila ay maaaring ginawa ang krimen sa ibang bahagi ng paaralan. Pagkatapos, ang bata ay dinala at itinapon sa storage room sa likod ng aparador. Marahil tatanungin niyo ako kung bakit hindi natukoy ng pulisya ang saktong lugar kung saan pinatay ang bata. Batay sa aking pagsasaliksik, hindi nila talaga natukoy kung saan naganap ang krimen. Samantala, matapos ang pag-iimbestiga sa bangkay, nagkaroon ng pulisya ng dalawang palagay tungkol sa motibo ng krimen. Ang una ay isang uri ng paghihiganti para sa pamilya ni Beatriz at ang pangalawa ay isang posibleng ritual ng black magic. Gayunpaman, batay sa pagsisiyasat ng pulisya, walang natukoy na dahilan ng motibo ng pagpatay. Samantala, noong September twenty sixteen, inilabas ng pulisya ang video ng posibleng suspect sa pagpatay kay Beatriz. Batay sa footage, ang suspect ay naglalakad sa paligid ng paaralan at pumasok sa court kung saan ginanap ang party, na kung saan dalawampung minuto ang lumipas bago huling nakita si Beatriz. Pagkatapos, noong March twenty seventeen, naglabas ang pulisya ng bagong larawan ng suspect.
Gayunpaman, hindi naging matibay na ebidensya ito upang sabihin ito ang tunay na salarin. Kaya naman humigit kumulang pitong taong naging cold case ang kaso ni Beatriz. At noong January twelve, twenty twenty-two, isang expert report ang nilabas. Ayon sa report, ang kutsilyong ginamit sa pagpatay kay Beatriz ay may D N A mula sa isang lalaking may edad na apat na pung taong gulang na nagngangalang si Marcelo de Silva. Dagdag pa sa report, umamin umano si Marcelo sa pagpatay kay Beatriz. Ayon sa kanya, napatay niya si Beatriz nang makita umano ng bata ang kutsilyo niyang hawak at nagsimula itong magsisigaw. Kaya dahil sa taranta, pinagsasaksak niya ang bata hanggang ito ay mamatay. Ngunit hindi nabanggit kung ano ang iba pa niyang motibo sa pagpatay. Si Marcelo ay kasalukuyang nakakulong na, bago pa siya matukoy bilang salarin sa pagpatay kay Beatriz dahil sa iba pang nasasangkutan nitong krimen. Gayunpaman, sinabi ng ina ni Beatriz na si Lucia na hindi sapat ang D N A lamang para ikulong ang tao na sa tingin niyang inosente sa krimen. Sa palagay ko, ang ibig niya sabihin na kulang pa ang pag-iimbestiga ng mga pulis upang hatulan si Marcelo sa pagpatay sa kanyang anak. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sana Miss Bev, Hobart Jinsan Glorioso, Jubilee Abordo from Qatar, Zan Baguio from Dubai, Ivy Arsubal from Dubai, U A E, Elaine Rivera, Inday Vlog from Riyadh, Y L Tagalog Movie Recap, Ashley Arsubal from Dubai, Mary Ann Ortiz and family from Lipa City, Batangas, at Jen Borbo from Thailand. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Beatriz Angelica Mota Ferreira da Silva. Ako po si G. Maraming salamat.